Mommy, can I sleep here with Junior po?
<laughs> Oo naman anak, pwede. Pero bawal kayo magtabi ah, kasi malaki ka na.
Pero, bakit po dalawa yung cribs ni Junior?
Baby, anak, come here first. There's something you should know, anak. Bukod kay Junior, magkakaroon ka pa ng isang kapatid, ha?
Po? Hindi naman po twins ang nasa tiyan ni Mommy, di ba?
Baby, it's not like that. Magkakaroon din kami ng baby ni Mami Shaira mo. Pero yung baby namin ni Mami Shaira mo, sa kanya magsistay yun. Pero syempre, once in a while, baka mag-sleep over siya dito soon. Kasi kapatid mo siya at magiging part siya ng family na to.
Alright po, Daddy.
Sagutin mo na, baka tungkol sa baby ninyo.
Hello? Ha? Saan ospital? O sige, sige. Pupunta na ako. Okay. Nilooban yung bahay ni Shaira. Binugbog ng mga magnanakaw si Jeff. Nasa ER sila ngayon. I need to go there. Kailangan ko sila i-check. Pati yung baby namin kailangan ko i-check kung maayos na.
Sige, sige na. Go ahead. Balitaan mo na lang ako, ah, okay?
Okay.
Mag-ingat ka.
Kumusta na yung mga sugat mo?
Oh my God, Jordan.
Shai.
Thank God you're here. Alam mo, nakakatakot yung nangyari sa amin. Nanginginig pa nga ako hanggang ngayon. Akala ko katapusan na namin ni Jeff.
Doc, kamusta si Shaira? Kamusta yung baby?
Suffered a minor spotting pero huwag ka mag-alala at ligtas naman yung mag-ina mo.
Si Jeff, kamusta?
The patient suffered concussions, a broken rib, and some few fractures. Kaya I recommend na mag-stay muna siya rito ng hanggang isang linggo para makapagpagaling.
Tol, ayos lang ako. <laughs> Malayo sa bituka to.
Sir, hindi niyo ba nahuling gumawa nito sa kapatid ko?
Hindi pa po, sir. Pero nire-review na po namin yung CCTV footages ng subdivision. Nahihirapan din po kami i-identify yung mga suspects kasi mga nakamaskara po sila. Babalitaan na lang po namin kayo about sa investigation. Una na po ako. Salamat po.
Jordan, paano na yan? Naka-confine ngayon dito si Jeff. Sino na magbabantay sa amin ni baby? Eh, ayoko bumalik mag-isa doon. No? Mamaya biglang balikan ako ng mga walang hiyang yun eh. Maati mo ba na may mangyaring masama sa amin?